Sila ay naglalaro ng flipping chess match. So, ito ay nabili ko sa TikTok.
Dito.
So, very good to para sa mga
Mga bata.
Memories.
bata and yes, para mahasa ang memory.
Memories.
Mura lang. Nasa one hundred plus lang ito.
Huh? Mahal naman.
Mura lang.
Mura.
Ikaw naman. So, ang ginagawa na nila, nakakuha na sila ng tigdalawang piraso. So, yun yung sobra. Tapos, without looking at the back, so nilalagay na nila sa bawat slot. So, ito ay sobra.
Kulang. May isang...
Then, may dalawang pen.
Ano?
Bato, bato, pick muna.
Flip pen.
Uy! Nakita na.
<clears throat> Yan.
Dito! Di.
Ito akin na.
Yun. Ayan na, nag-away na po.
Hindi.
Okay, akala ko kasi. O, game. Bato, bato, pick.
Bato, pick.
Bato, bato, pick.
Okay.
Bato, bato, pick.
<laughs> Daya. Sino panalo?
Si Kuya.
Ah, si Kuya.
Ano?
So, ang gagawin niya, mag-flip siya ng
Hanapin.
What?
dalawa. O, go.
One. No.
Mamaya mo i-flip yan. Okay, o. Hanap pa na isa.
Uh.
O, hindi magkatulad. So, kaya ibabalik yan. Balik. O, next ko naman. So, edge na ni Raya yon.
Yan.
Ah, ayun, nakuha niya kasi yung kanya is same.
Yab.
Bravo.
Ah.
Go, go.
Rabbit.
Si, Ra- si Kuya muna, ah, si Raya muna kasi nakakuha siya ng magpartner, baby.
Kasi, oo, oh, siya ito ito.
Hindi.
Ah.
Yan. Oh, wala. Oh, sige, ikaw na.
Wala, mali eh. Ito yung rabbit, yung horse.
Oh, oh sige, go.
Hmm.
Ikaw na.
Ano sa'yo? Ito pa rin. Ano ba yun?
Yeah.
So, kung sino yung maraming nakuha na by pairs ay panalo.
Huh?
Yes, tingnan natin kung si Raya mamaya or si Liro.
Ah, miss ko ako, Papa Jesus. Help me ako dito.
Uy, hindi help ka ng Papa Jesus.
<laughs>